Maligayang bati at maayong pakikinig sa ating paksa sa pang-apat na yugto ng kwentong Imperyo Romano tungkol kay Julius Caesar. Sa taon na 61 bago kapanahunan o 61 BC, nabaon si Caesar sa napakalaking pagkakautang dahil sa kanyang labis na kagagastos. Natiyempo namang siya'y nakaangat na noon sa mataas na posisyon at impluwensya, kaya't napagwagian niya ang maatasang mapapunta sa malayong Espanya para pamahalaan ito. Nahirang siyang maging gobernador ng malayong Espanya sa lugar ngayon ng Andalusia at Portugal. Noong malaman na paalis siya, umalma ang kanyang mga pinagkautangan sa Roma kaya napilitan si Caesar na nakipag-usap kay Crassus, isang mayamang may malaking ambisyon sa pulitika. Pumayag itong magbigay ng seguridad na pautang kay Caesar at ang mga pinag-usapang kabayaran nito ay gagamitin ni Caesar ang kanyang impluwensyang pulitika ng pabor kay Crassus. Humayo si Caesar papuntang malayong Espanya at dumaan siya sa Switzerland. Isang gabi, huminto siya sa isang pook doon, lugar sa bundok na may mga nagpapasto. Nagulat siya sa kanyang nakitang karukhaan sa maliit na pook na ito. Nag-isip ang mga kaibigan ni Caesar kung sa lugar ba na iyon ang inggitan, selosan at ambisyon ay naglipana kung saan mang bahagi ng mundo ay may lugar sa pook na ito. Sinabi ni Caesar sa kanila na sa parteng kanya, nararapat niyang unang piliin ang manatili sa pook na ganyan at pangalawa lamang ang Roma. Sa panahong ito na siya'y gobernador ng malayong Espanya, isang katutubong tribong Kelta ng Lusitania na ngayon ay Portugal na, ay lumalaban sa pamunuan ng Roma. Magmula sa kanyang kwartel sa Scalabis, na Santarem na ngayon sa pampang ng Ilog Tagus sa Portugal, nagsagawa ng ekspedisyon militar si Caesar laban sa mga tribong katutubo sa pagitan ng mga ilog ng Tagus at Douro. Nagsagawa rin siya ng isang mahalagang ekspedisyon na hukbong dagat laban sa mga katutubo sa Galicia. Ang laban ng hukbong dagat ay naganap sa malapit sa Brigantium, lugar ng Corona na ngayon sa malayong hilagang kanlurang banda ng Espanya. Nakasamsam ang hukbo ni Caesar ng malaking kayamanan mula sa armadang Galicia at ginamit niya itong pambayad sa kanyang mga utang.
Naging matagumpay ang administrasyon ni Caesar sa probinsyang Malayong Espanya at noong bumalik siya sa Roma sa sumunod na taon, taon 60 bago kapanahunan o 60 BC, mayroon na siyang sapat na pananagumpay sa militar at sapat na pera para pambayad sa lahat ng kanyang mga utang. Sa puntong ito, naghanda siyang kumandidato bilang konsul na siyang pinakamataas na opisyo sa estado ng Roma. Lubos na makapangyarihan ang opisyong ito dahil noong may nangyaring nakitil ang dinastiyang linya ng hari na namuno sa Roma, ipinakamay ng mga Romano ang supremong mahistrado sa kamay ng dalawang konsul na hinihirang sa pamamagitan ng botohan. Ang eleksyon ay isinasagawa ng mga tao kada taon. Ganyan kahalaga ang opisyong ito sa mga panahong iyon. Sa kabilang dako, si Caesar sa puntong ito ay kinukumpetensya ng mga karibal na malalakas at mga kaaway na maimpluwensya. Minsan, nagkaroon ng masamang alitan sa pagitan nina Pompey at Crassus. Parehong general at estadista ang dalawang ito. Nagpapaligsahan sila sa isa't isa na makasunggab sa otoridad. Si Pompey ay mayroong malakas na kakayahang mang-impluwensya sa pamamagitan ng kanyang husay at abilidad sa militar. Si Crassus sa kabilang dako ay napakalakas din dahil sa kanyang kayamanan. Si Caesar sa pagkakataong ito ay may kakayanang mang-impluwensya sa bawat isa sa dalawang ito. Nagbalak siyang pagkasunduin sila at gamitin niya ang pagkakasundo ng dalawang ito para matamo niya ang kanyang pansariling mithiin. Nagtagumpay siya sa kanyang planong pagkasunduin ang dalawa sa proposisyon niyang makiisa pareho sa kanya at nang makapagsulong sila ng napag-isang hangarin. Nangyari ngang nambuo sila ng isang kasunduang tatpuno, triumvirate o triumvirado. Sa pagkatatag ng tatpunong ito, naghanda si Caesar na isulong ang kanyang hiling na mahirang na konsul. Ang kanyang mga kaaway ay naglagay ng kani-kanilang mga kandidato. Isang konserbatibong politiko at tagasulong ng kasalukuyan noong ayos ng batas. Siya si Marcus Calpurnius Bibulus. Nakasama na ni Caesar itong si Bibulus na nanilbihan bilang Curule Aedile 5 taon ang nakalipas, noong taong 65 bago kapanahunan o 65 BC, at nagkasama din silang nahirang na praetor bilang mga mahistrado sa hustisya sa 3 taong nakalipas at ito'y noong taong 62 bago kapanahunan o 62 BC.
Si Bibulus ay masugid na kasapi sa panig ng nakararaming konserbatibo at tradisyonal na miyembro ng Senado na kontra sa polisa ni Caesar. Gusto noon ni Caesar na gamitin ang batasang kapulungan para sa pagreporma sa Estado at ito ay ayaw payagan ng mga konserbatibo. Sa taon ng 59 bago ng kapanahunan ng Panginoon o 59 BC, nagresulta ang eleksyon sa pagkakahirang ng parehong Caesar at ni Bibulus bilang konsul ng pamunuang Romano. Sa taon ding ito, 3 taon mula noong diniborsyo ni Caesar ang kanyang pangalawang asawa na si Pompeia, nag-asawa muli si Caesar sa kanyang pangatlong asawa. Ito ay si Calpurnia. Ang buong pangalan ni Calpurnia ay Calpurnius Piso Sasoninos. Humigit kumulang noon si Calpurnia na 17 taong gulang lamang at si Caesar naman ay 41 taong gulang na. Ang kanilang pag-asawa ay kagaya rin sa nangyaring naunang pag-asawa ni Caesar. Ito ay kaugnay sa kanyang mithiing politika. Ang ama ni Calpurnia na si Lucius Calpurnius Piso Sasoninos ay hindi lamang isa noong senador at estadista. Ang kanyang angkan ay mayaman at may malakas na impluwensya sa mga plebeyo. Kaya sa pagkakataong ito, ang pagpapakasal ni Caesar kay Calpurnia ay siyang nagpatibay sa posisyong politika ni Caesar. Bagamat naging tapat noon si Caesar sa una niyang asawang namatay na si Cornelia, sa mga sumunod na taon ang kanyang pananagumpay sa larangang politiko ay kaalinsabay ng pagkakaroon niya ng mga relasyon. Una, si Calpurnia. Si Calpurnia ang huling asawa ni Caesar at si Calpurnia ang kasalukuyang asawa ni Caesar sa taon na siya ay namatay. Naging mabuti, matiisin at matapat na asawa si Calpurnia sa kabila ng katunayang malimit noon ang pagtataksil ni Caesar at pakikipaglaguyo niya sa ibang mga babae. Noong dumating ang taong 53 bago kapanahunan o 53 BC, balak noon ni Caesar na diborsyohin ito para pakasalan ang anak ni Pompey at ni Mucia na si Pompeia, kapangalan ng asawa niyang diniborsyo. Ang mungkahing ito ay para patibayin ang nagsisimula na noon na pagkupas ng relasyong politika nina Caesar at Pompey. Subalit hindi natuloy at nanatiling asawa ni Caesar si Calpurnia. Lubos-lubos noon ang pagmamahal ni Calpurnia kay Caesar. Kung pag-uusapan kung gaano katapat si Calpurnia kay Caesar, sa katunayan sa taong 44 o 54 BC sa ika-15 ng Marso, Dahil sa matinding pag-alala ni Calpurnia sa kaligtasan ni Caesar, pinakiusapan niya ito na huwag siyang pumunta sa Senado sa pagkakataong iyon. Subalit sa kadahilan ng ating isasalaysay sa darating na mga yugto, tumuloy si Caesar. Ito na ang pagpatay sa kanya ng mga nagsabwatang mga senador. Habang asawa na noon ni Julius Caesar si Calpurnia, nagkaroon si Caesar ng maraming mga relasyon sa mga babae ayon kay mananalaysay na si Suetonius. Ang mga umusbong na mga personal na relasyon ni Caesar ay kapansin-pansin ang pagkakaugnay ng mga ito sa kanyang mga galaw at adhikain sa politika at sa kanyang mga pakikipag-alyansa para sa kapangyarihang Romano. Si Servilia, isang kalaguyo niya ay galing sa angkang kilala sa Roma, si Servilia na isang mayamang byuda noon. Malamang na sa panahong iyon, si Servilia ay nasa edad na 29 o marahil 30 noong nagsimula siya ng relasyon kay Caesar. Mayroon na noong anak sa unang asawa si Servilia at ito ay ang bata pa noong si Marcus Junius Brutus. Ito ang Brutus na sa mga susunod na dekada ay gaganap ng mahalagang papel sa kamatayan ni Julius Caesar. Subalit mabalik tayo kay Servilia na ina ni Brutus. Marahil ay nagsimula ang relasyon ni Servilia kay Caesar bago pa pinakasalan ni Caesar si Calpurnia. Noong kainitan ng kaso ng sabwatan sa Senado na pinamunuan ni Catilina sa nakaraang taon, inakusahan ni Marcus Porcius Cato Utensis o Cato si Caesar ng pakikisama sa mga magkakasabwat sa kudeta. Si Cato ay isang konserbatibong senador at ginagalang dahil sa kanyang dedikasyon sa mga prinsipyo ng republika, katapatan at kawalan niya ng bahid ng katiwalian. Napansin noon ni Cato na may naipasang sulat kay Caesar habang si Cato ay nananalumpati sa rostrum ng Senado. Nagngalit si Cato at inakusahan niya si Caesar ng pagiging arogante dahil wala siyang pakundangang tumatanggap ng mensahe mula sa mga kasabwat niya doon mismo sa Senado sa harap nila. Iniutos niyang ipinagpilitan na basahin ni Caesar ang sulat na iyon sa lahat ng malakas. Noong binasa ni Caesar, lumabas na ang sulat ay liham ng pag-ibig mula sa kapatid na babae ni Cato, ang nanay ni Brutus, at noon ay kasalukuyang kalaguyo ni Caesar. Siya si Servilia. Bagaman wala namang nagulat sa mga naroong mga tao, napahiya ng lubos si Cato.
Isa pang naugnay na babae kay Caesar ay si Postumia. Si Postumia ay asawa ni Servius Sulpicius Rufus na isang manunulat ng mga batas. Ayon sa mga panulat, malamang na nagsimula ang relasyon nina Caesar at Postumia sa kaparehong taon na siya ay nag-asawa muli at bagamat mayroon na siyang mga iba pang mga karelasyong mga babae. Ang asawa nitong Servius Sulpicius Rufus ay kumampi kay Caesar sa mga darating noong panahon na digmaang sibil. Isa pa na babae ay si Lollia. Si Lollia ay asawa ng politikong hinahangaan ang kanyang katalinuhan at kakampi ni Pompey na si Aulus Gabinius. Si Lollia ay galing sa pamilyang tinawag na plebeian gens o taong masa. Ang kanyang asawa ay isang tiwalag na tribuni plebis o opisyal na nanungkulang tagapagtanggol ng mga masa sa mga usapan sa Senado at komandante ng pangkat sa militar Romano. Siya ay nahirang ding konsul sa taon na 58 bago ng kapanahunan. Ayon sa naisulat sa kasaysayan, ang relasyon ni Lollia kay Caesar ay hindi kaila sa kanyang asawang si Aulus Gabinius at sa katunayan ay kanya pang pinayagan. Isa pang babaeng naiugnay kay Caesar ay si Eunoe Maura, ang asawa noon ni Haring Bugudes na hari ng mga Berber na katutubo sa kanlurang Mauretania. Ayon sa mga naipanulat, si Eunoe ang pumalit na kalaguyo ni Caesar kay Cleopatra noong dumating si Julius Caesar sa Hilagang Aprika bago nangyari ang digmaan sa Thapsus noong ika-6 ng Abril, 46 bago kapanahunan o 46 BC. Sina Cleopatra at si Eunoe ay dalawa sa mga ilang reyna na kinalaguyo ni Caesar. Isa pa rin si Tertulia. Si Tertulia ay asawa ni Marcus Crassus na pinakamayamang tao noon sa Roma. Ayon sa panulat, ang relasyong ito ni Tertulia kay Caesar ay alam ni Crassus. Subalit hindi niya sinuway kundi pinabayaan niya. Hindi rin nakaapekto sa relasyong politiko ito nina Caesar at Crassus. Ang alingawngaw ay mayroon pang umanong ibang relasyon si Tertulia maliban pa kay Caesar. Isa pa rin ay si Mucia Tertia. Si Mucia Tertia ay naging asawa ni Gnaeus Pompey at naipamalita ring naging kalaguyo ito ni Caesar. Siya ay diniborsyo ng asawa niyang si Pompey sa kadahilanang marahil ay politika at pangangalunya.
Isa pang at kilala sa lahat ay si Cleopatra. Nakilala ni Caesar si Cleopatra noong 48 bago kapanahunan noong siya'y nagtungo sa Ehipto para habulin si Pompey pagkatapos ng labanan nila sa Thapsus. Nagkampo siya sa Alexandria at namagitan siya sa labanan sa pamunuan ng magkapatid na Ptolemy at Cleopatra. Sa tulong ni Caesar, naibigay kay Cleopatra ang pamunuan ng Ehipto. Nagtagal ng ilang buwan sa Alexandria si Caesar sa piling ni Cleopatra bago siya lumarga tungo sa hilagang silangang banda ng Anatolia o Turkiya na ngayon. Sa sumunod na taon, nagsilang si Cleopatra at ito ay si Caesarion o panlabing limang Ptolemy na anak ni Caesar. Sa sumunod na taon, noong mag-isang taon ang sanggol, sa taon na 46 bago kapanahunan o 46 BC, pumunta si Cleopatra sa Roma bilang panauhing reyna at pinatira siya ni Caesar sa kanyang villa. Nanatili si Cleopatra doon hanggang taon 44 bago kapanahunan o 44 BC bago siya bumalik sa Ehipto upang pamunuan ang kahariang ito. Samantala, bumalik tayo sa taong 59 bago kapanahunan o 59 BC at 60 bago kapanganakan o 60 BC noong si Caesar ay nagpakasal ng pangatlo kay Calpurnia. Sa taon na ito, ang sariling anak na babae ni Julius Caesar na si Julia ay 22 o 24 na taong gulang na. Sa kaparehong taon na inasawa ni Caesar si Calpurnia, ipinakasal niya ang anak niyang si Julia kay Pompey na noon ay 47 taong gulang na. Kaya ang agwat ng dalawa ay humigit kumulang sa 25 taon. Ang mga ganyang agwat sa edad ng mga taong nagpapakasal na patrisyano o galing sa nobilidad noong mga unang panahon ay malimit na nangyayari. Ang pag-asawa ni Julia kay Pompey ay isang alyansang politika na pabor kay Caesar at makakabuti sa kanyang lagay sa politika dahil naging bahagi ito ng pagkakatatag ng tatpunong pamunuan o triumvirado. Ang triumviradong ito ay alyansang itinatag ni Caesar na kasama niya sina Gnaeus Pompeius Magnus o Pompey at si Marcus Licinius Crassus o Crassus. Ang samahang tatpuno na ito ay binuong lihim ng tatlong mga prominenteng politikong ito. Sa usapan nilang ito, nangako sila sa isa't isa na gamitin nila ang impluwensya ng bawat isa sa kanila para suportahan ang bawat isa sa pamunuang Romano.
Ang samahang ito ay nagsimulang humina noong taong 57 hanggang sa ito'y nabuwag at ang mga dating magkakaalyansa ay naging mga magkaaway. Ito ay dahil unti-unting nakahalata ang mga ibang politikong opisyal sa Roma at ang iba ay kanya-kanyang naggawa ng mga alyansa para kontrahin ang paglakas ng iisang grupo. Subalit iyan ay matatalakay sa ibang bahagi ng kwentong ito. Sa gitna ng mga malalaking kaganapan sa pribado niyang buhay, nag-abala din si Caesar sa kanyang pagiging konsul. At kagaya ng nasabi na, sa taong ito, 59 bago kapanahunan o 59 BC, si Caesar ay nahirang sa posisyong kasama ni Marcus Calpurnius Bibulus na konsul. Ang pagsama nilang dalawa ni Bibulus bilang parehong konsul ay naging kontrobersyal. Naging magulo ito sa punto na ang mga alagad ni Caesar ay hinarangan nila si Bibulus sa Forum ng Roma sa isang gabi na nagkaroon ng eleksyon doon. Hindi nakayanan ni Bibulus ang makisama kay Caesar at siya ay bumitaw. Kaya ang konsulado na karaniwang may dalawang nakaupo sa opisyo ay nangyaring sinolo ni Caesar. Sa puntong ito, dito magtatapos ang pang-apat na kabanata ng ating salaysay tungkol kay Gaius Julius Caesar ng Republika Romano noong unang panahon. Abangan ang susunod na kabanata.